Team mula sa Phivolcs ipinadala na sa Davao Oriental para magsagawa ng damage assessment kasunod ng magnitude seven point four na lindol sa Manay, Davao Oriental. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Jerald Ulep.
R M N Live Report.
Kasamang Jenny, patuloy lang ang nagsasagawa ng impact assessment itong team mula sa PHIVOLCS sa, sa Manay, Davao Oriental kasunod ng magnitude seven point four na lindol kahapon. Sinabi ni PHIVOLCS Director Doctor Teresito Bacolcol, layo ng team na magsagawa pa ng pag-aaral dito sa pinsalang dulot ng lindol. Hanggang sa ngayon kasi ay patuloy pa rin ang mga nararamdamang aftershocks ng malakas na pagyanig. Sa katunayan, umabot na sa eight hundred thirty-one ang bilang ng aftershocks ng tumamang lindol. Ang mga aftershocks ay may lakas na magnitude one point two hanggang five point eight. Samantala, lumobo pa sa ten thousand six hundred seventy-one ang aftershocks naman ng magnitude six point nine na lindol sa lalawigan ng Cebu. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Gerald Piculet, TatakRMN.